Mars, mga Mars, time check na po is around three P M na po. Kaya kakain na po tayo ng tanghalian. Break time natin. Ipakita ko lang yung ulam ko, tuyo na ewan ko anong tawag dito, sapsap. Tapos mayroon din po akong gulay na pakbit na in-order ko at saka may konting prutas. Ito pong champurado ay binigay ng kasamahan ko sa trabaho, Ate Gracie, shout out sa'yo. Napakasarap po dito dahil yung nilagay niya dito yung kakawati ay galing po ng Pilipinas, pinadala pa po sa kanya. Thank you so much, Ate Grace, dahil ito po ay napakasarap. Ay, actually gusto ko siyang ubusin pero kailangan kumain ng kanin dahil tanghalian po ngayon. Kaya ito na po guys, ay kakain na po natin, babanatan na po natin. Pero ang dami ko po talaga nakain dito guys dahil masyado po ako nagutom, di ako nagalmusal. Tsaka yung pagkain pong ganito ay alam mo yung Pilipinas na pagkain talaga, tuyo versus uh, ang tawag doon, pakbit. Tapos yung kalabasa ni ate na napakasarap din na malasa talaga, basta malasa talaga yung kanyang gulay. Tapos shout out po sa dalawang kasamahan ko na kumakain sa likod. Ayan, mga staff din po sila. So hindi po kami namamansinan dyan guys. Oras po na tanghalian, walang pansinan-pansinan kasi po lahat kami ay nagugutom at kanya-kanyang baon, kanya-kanyang uh, subo. So ito po guys ay sa loob po ng trabaho namin, mayroon po kaming eight hours na duty, mayroon kang one hour break time. So yung one hour na yun, yan po yung kaka, ka, time para kumain. Nabubulol po ako, pasensya na po kasi bulol talaga ako. Then, tapos ako po kaya, pala ngayon, ang duty ko po ngayon ay two to ten ng tanghali. So, uh, nag-break time po ako pagkatapos, pagkadating ng aking partner. So, kaya ako'y gutom na gutom talaga dahil hindi ako nag-almusal kanina. Tsaka wish ko talaga at goal ko po talaga ngayon ay maubos itong aking pagkain dahil minsan lang po ako nakakain ng gulay na pakbit na masarap ang pagkaluto versus prito na alam mo yung basta masarap siya. Kaya gutom na gutom ako dito, kaya ubusin ko talaga itong pagkain ko. Ito yung goal ko ngayon. Yun, itong sapsap na uh, isda na tuyo. Isang piraso lang po ito kaya hini, tinitingnan. <laughs> Titingnan-tingnan ko lang siya muna bago ko siya kakainin. Tapos itong champurado naman na pinapakita ko sa inyo, ay sabi ko pag kulang itong pagkain ko mamaya kakainin ko ulit itong aking champurado. Pagkabitin ako sa aking pagkain. So ito na po guys, malapit ko na maka maubos yung pagkain ko. Hala, sige, subo lang ng subo dyan. Tapos itong ang kay ate pala na pakbit ay I, I think nilagyan niya po ito ng bagoong kaya malasa po talaga ito. Tapos yung yung prito na tawag doon, tambakol ba ito klaseng isda? Hindi ko alam po anong tawag dito. Basta yun na yun. Tapos uh, yun, si Ate Gracie pala, shoutout sa iyo Ate Gracie na binigyan mo ako ng pritong isda at pritong isang pirasong sapsap.
Tsaka ayun, malapit ko na maubos yung pagkain ko guys. Talagang sinimot ko dyan. Pati yung gulay kasi ang gulay po kasi is pampahaba ng gulay. Pampahaba ng buhay. Naku, bulol talaga kahit kailan. Tsaka ayaw ko po kasi mag-take two, take two ng voice record kasi nakakapagod. Ayan po guys, ubos ko na yung pagkain ko. Thank you for watching.